Hindi niyo ako mahuli. Oh, no. Mateo, hagisan mo siya ng maraming asin. Ito sa iyo, hasmang. Oh, ako. malapit na po ba tayo kumain? Gutom na kami. Oh. Hindi pa lututong ulam. Nagkay pa kayong 10 minuto. Mateo, gutom na ako. Hindi pa doon nakaluto si nanay. Ako din. May na isip ako, bili muna tayo ng pagkain pila Aling Sonia habang hindi pang nakaluto si Nanay. Yes, yeah, tayo temp pagkain! <laughs> Tara na bilisan mo. Aling Sonia, pabili po. Aling, po, Aling Sonia. <laughs> Ano ba yan? Ang tagal naman ni Aling Sonia. Pepe. Mateo, may naririnig ka ba? Ate si Bebangi. Bebang! Mateo, wag mo naman akong takutin. Di naman ako yun, Ate si Bebangi. Eh, sino yun? Eto, eto, eto! Ate si Bebang, umuwiin tayo may muli Ate si Bilisan mo, Mateo! Baka hapulan tayo ng multo! Hindi Matatakotin talaga to si Bebang. Ang bilis tumakbo. Ano yun? Oh, no. Hoy! Kung sino ka man, hindi ako natatakot. <laughs> yeah! Hoy bata! Gabi na! Bakit gumagala ka pa sa labas? Tunay na aswang! Wait. Light, tulong! Oh, no. Hindi ka na makakatanggap sa akin ngayon. Lagot, Ati Bebang, sinindang tayo. May umiiyak. Sino kaya yun? Ate Bebang, wag na sa Natatakot ako. Silipin na lang natin sa bintana para makita natin kung sino. Nakakatakot yung muka! Hey, Bebang! Grabe ka naman! Ako to si Princess! si Princess, ikaw ba yan? Oo, oh, Mateo! Tulungan niyo ko! May humahabol sa akin! Oh, no. Iyo-uwi na kita sa aming bata ka! Ah! Princess, bilisan mo! Halika na rito sa loob! kasi pag-alagala ka sa gabi. Hindi niyo ako mahuli. Mateo, hagisan mo siya ng maraming asin. Ito siya ang aswang! Uh, Princess, tulungan mo ko. Lalambatin natin yung aswang gamit yung kulangbo. O oh, sige, akin na bebang. Yari ka na ngayon aswang. Pakawalan niyo ako. Hmm. Hmm. Adiba, ah, kanina tapang-tapang mo, tapos ngayon paiyak-iyak ka na. Pa -iyak -iyak, <laughs> hindi na maulit. Pangako, hindi ko na kay tatakutin. Hmm. Hmm.